So, ito na yung gagamitin ng aming kliyente. Ito ay pinaghirapan ng isang linggo dahil hindi basta-basta ang paggawa nito. Kailangan mong isa-isahin yung petals at ilalagay pa dyan. At sa, sa presyo pa lang ng ribbon na to ay talagang mahal na. At ito naman, yung ibang mga produkto. Yan, ang gaganda ng pakagawa. Alam nyo bang ang gumawa nito ay napakagaling sa pagdi-design. At yung mga nagawa niyang design ay ginagamit sa pageant. At syempre, laging nakakakuha ng mga best in costume, okay, at originality. So, ang ganda ng pakakagawa nito. <laughs> Tingnan niyo mabuti. Hindi basta-basta ang pakakagawa. Ito yung yellow, ang ganda niya. At ito yung susuotin ng mga advisors. At ito naman daw, yung may mga matataas na posisyon, ang nagsisimbolo. At ito din, ang ganda-ganda.